Ma'am Edna, no? Tama po ba isa kayo dun sa nakasakay dun sa motor?
Yes po.
Ka- Ang, ang nagmamaneha po ay
Ako nanginginig ako ma.
Okay lang po kayo, ma'am?
Nanginginig ako, sandali. Ngayon ko lang po kasi nakita yun.
ah, yung video ngayon nyo lang din nakita.
Opo. Opo.
Oo.
Matagal na po kasi nakita ng mga mister ko yun, ng anak ko. Ako po hindi ko po tinitingnan.
Oo, oo, oo.
So, okay lang po, ma'am, na mai-ano niyo po, ma'am?
Ah, sige.
Okay, um, maikwento po.
Mm.
Oo. Ma'am, bali ang kasama po ninyo dun is yung anak po ninyo, no?
Yung opo, anak ko po.
Tama po ba? Kamusta na po, no, yung condition nila?
Ano, yung anak ko po nakakapagtrabaho na po ngayon.
Ah, okay naman na, no?
Opo, nakapasok na po.
Actually, nangyari pala to, Shari, February pa, no? February twenty-eight.
twenty-eight.
Ito, patapos na ng taon. Pero ayun, nakikita ko yung reaction ni ni ma'am.
Opo. Nanginginig nga ngayon ko lang po kasi sir nakita yun.
Oo. Oo, oo, oo.
Ayoko pong tingnan. Ah.
Opo, no, well, we, we understand, no? Usually, pag mga ganyang pangyayari, ayaw na nating balikan.
Opo. Hmm.
No? Pero, uh, ma'am, sabi niyo, okay na po si yung anak po ninyo.
Opo, opo, opo. Mm.
Kayo, wala, meron po ba kayong naging injuries at the time?
Meron po yung ito pong left na braso ko saka yung left din po na ano ko, na paa ko po.
Nabalik.
Nas nasementuhan po 'to pareho, opo.
Ah, nasemento. Buti po ngayon, no, uh, at least naka-recover na rin kayo.
Opo.
Oo. Now, I, I understand, no, lumapit po kayo sa amin kasi sabi ninyo doon kanina, eh parang nangako ang this is the L G U, no, ng Angono Rizal na babayaran lahat po ng one hundred percent lahat ng gastusin sa pagpapagamot, pagpapa-repair.
Mm. Opo. Opo, hundred percent daw po. Yes po. Opo. Yes po. Opo.
Of course, no, kasi nasira siguro yung motor ninyo, kinailangan ayusin.
Opo. Pati po rin pagpapa-repair.
Oo. So, ma'am, ano pong nangyari doon?
Yung pong mga hospital bill po, nabayaran naman po nila yun.
Ah, good, no? So, lahat yon.
Yes po. Yes po, na-settle po nila yun.
Lahat ng pag-semento, ng mga nabale, lahat ng sa mga professional fees ng doktor, ayos naman po yun.
Yes po, mm. Opo. Yan, opo.
So, bakit po kayo nandito ngayon, ma'am?
Settle po. Paglabas po kasi namin ng ospital sabi pa yung abonohan muna namin, yung mga magagastos pa namin, mga pambili po ng mga gamot, mga check-up pa namin, ayan.
Yes, yes, oo.
Una po una po yung binigay namin sa kanila na inabonohan namin, nabigay naman po nila kaya lang po ang tagal. Minsan inaabot ng isang buwan, halagang isang libo inabot ng isang buwan, dalawang libo inabot ng isang buwan pa rin, matagal po. Hanggang sa itong huli po naming inabonohan na mga doctor's fee, saka mga X-ray po namin, inabot na po hanggang ngayon wala pa po silang binibigay sa amin.
Okay. So, ang sinasabi po ninyo sa amin, no, pagka-release po ninyo mula sa hospital, syempre, hindi naman natatapos doon yung gamutan ninyo.
Opo.
Syempre, para doon sa mga gamot na yon, may binayaran kayo.
Opo, kami po mga ano ro'n.
Magkano po lahat nung nagastos po ninyo? Mula nung lahat ng mga hindi pa na, na-reimburse po sa inyo.
Ano, nasa eight thousand po ya nata eight thousand po, seven thousand nine hundred plus po. X-ray po yun saka mga doctor's fee.
So, more or less eight thousand pesos.
Opo.
No? Kasama na dyan yung mga gamot, kung ano mang procedure, lahat ng test, eight more or less eight thousand pesos.
Opo. eight thousand po.
No? Yun yung hindi pa naibabalik po sa inyo.
Opo, at saka po yung motor namin hanggang ngayon po hindi pa nila pinapagawa.
Ah, okay.
Opo.
So, yung motor nyo nakatenga pa rin?
Opo, hindi na po umaandar, nakatengga na po.
Okay, so siyempre, uh, sabi mo nga kanina, kasama naman sa pangako nila na ipapa-repair po yun.
Mm. Opo.
Pero uh, napa-estimate nyo na ba kung magkano yung aabutin para ipa-repair yan?
Sabi po nila. Yes po. Opo.
Ma- magkano pa?
Sa para umandar lang daw po yung motor nasa nine thousand po. Tapos yung sa mga sa pairings po, yung kasi yung harapan po ang ano, nasa twelve thousand po yun.
Okay. So ma'am, ito po ba naipagbigay alam nyo na dun sa L G U?
Yes po, ano nung last week po Tuesday nagpunta ako sa kanila, eh.
Good afternoon, no, Sir Alan. Si Attorney J V po ito ng A C I S Party List. Sir Alan, nandito kasi no sa tanggapan ni Senator Raffy si Ma'am Edna Oliva at basically sinasabi lang niya yung pangako daw po ng L G U eh hanggang ngayon daw eh parang hindi pa rin naibibigay sa kanila.
Opo. Ang kausap po nila na nakipagkasundo sa pulis at notaryado po, yung pong driver ng truck namin na yun po ang sasagot.
Okay.
Pero siyempre po, dahil uh, naintindihan naman namin na ito eh truck ng munisipyo, garbage truck po ito. Eh, yung po mga pampagamot nila, sinagot po namin. May mga personal pa nga po akong binayaran dyan. Kinredit card na lang namin dahil hindi naman po ganun kabilis maglabas ng pera ng gobyerno.
Yes, yes.
Nakagastos na po kami ng approximately three hundred sixty plus thousand. Sinagot po namin lahat.
Mm.
Ngayon, meron po kasing inilalapit si ma'am na hindi naman na ganun kalaki yung amount. Eh sabi ko, baka pwedeng mga February next year kasi wala na kaming pera. Dahil ang mangyayari po dyan, eh, personal po ulit na sagot namin yan.
Okay.
Although, nalaman nga po ni Mayor kanina dahil tumawag po yung staff nyo. Eh sabi po ni Mayor, para raw po wala nang pag-usapan, abonuhan na lang daw po niya ng personal. Pero sa amin po kasi level, eh siyempre, karaniwan lang po kaming empleyado rin ng gobyerno. At uh, kami po ay nag-shell out na rin po ng personal na pera. Eh kaya kami nakikiusap sana kay ma'am na by February sana ilalapit namin dito sa aming M S W D para sa mga financial assistance.
Okay. Okay.
Eh ganun pa man, eh dahil po tumawag na sa akin ng mayor, dahil nga po kinontak ng staff nyo, eh siya na raw po magbabayad.
Okay, okay. At least no, we we appreciate po ha. Uh, Sir Alan, no, yung instruction po, no, yung pinarelay po sa inyo ni ni Mayor.
Opo, opo.
Oo. So kailan po kayo matatanggap no ni na Ma'am Edna?
Eh siguro po, bigyan na lang po ng uh, hanggang next week para po makuha ko kay mayor yung pera na sina pinangako po niya.
Sir Alan, meron po bang insurance yung sa dump truck po?
Yes ma'am, meron po. Insured po siya sa G S I S. Kaya nga alam ma'am, yung sitwasyon po nung, nung February, kung inintay po namin yun, Ay baka po lalong magalit sa amin sila, ma'am, dahil po urgent. Kailangan bumili ng bakal, yung titanium plate na seventy-two thousand, yung bayad po doon sa Binangonan Lakeview Hospital, which is private, seventy-four thousand. Eh, pag hinintay po namin ang process noon, baka hindi po sila mapagamot.
Okay, um, sa
Kaya po nag-shell out kami ng personal na pera.
Vice, magandang hapon po sa inyo. Eto, na- nakausap po namin ang municipal administrator ng inyong L G U. At kami ay natutuwa kasi maa-actionan natin ng mabilis itong hinihingi po ni Ma'am Edna Oliva.
Opo, humingi kami ng paumanhin kasi sabi nga po namin ni Mayor kanina, paabot kay admin na ipaabot na personal na lang po yung aming maitutulong kasi kung susundin po yung procedure ng gobyerno, kaya po ang aming budget for last quarter ay drain na. So, yun, yun po. Kung ano po yung sinasabi ni admin, yun po yung amin na pag-usapan ng uh, Mayora para ipaabot po sa ating uh, pinag-uusapan.
Ayun, ayun. Well, this is good news po ha, uh, Vice Mayor, and we are grateful dito po sa pagtugon ninyo ni na, ni na Mayor Jerry May Calderon dito sa inilapit sa amin ni Ma'am Edna Oliva. At sana no, hindi na maulit. Pagsabihan lang natin yung ating mga driver dyan sa L G U na mag-ingat-ingat din sa kalsada.
Sige po, at amin po nga sasabihan at uh, yung aksidente mission hindi maiwasan eh. Alam niyo po, hindi lang yun yung mga nangyaring kaso sa amin ngayon na hindi, nire-reorient po namin ang aming mga mga driver at mga personnel tungkol sa bagay na yan.
Oh. Okay, okay. Sige po, Vice Mayor Gerardo Calderon, ang Vice Mayor ng Angono, Rizal. Maraming salamat po, sir.
Maraming salamat po. Maraming salamat.
Ma'am Edna, eto po, no, narinig nyo naman po, no? Dalawa na yung nakausap natin, no? Si uh, Sir Alan, yung inyong Vice Mayor, at may pinarelay na rin po ang inyong Mayora.
Mm.
So, uh, nar- narinig nyo naman, no? Na, at least, no, Shari, we appreciate na yung gumastos na rin pala sila ng almost three hundred fifty, three hundred sixty thousand sa gamutan po ninyo.
Opo, opo.
Well, dapat lang din naman kasi nakita naman natin dun sa footage, no, na uh, parang biglaan nga yung pag U-turn po ng kanilang uh, driver. Pero ganun pa man, yung kakulangan pa nila, yung more or less twenty-nine thousand ba yung na-compute natin kanina, makukuha nyo na po, no?
Mm.
Mhm.
So,
Salamat.
Kung, ah, ma'am, ganito po, sasamahan na din po namin kayo, ma'am, ha? Opo, para po maibigay po na yung, ah, kasi February pa po ito. Opo, so, sas-
Opo, biruin mo next year pa po February, one year na kami.
Opo.
so magiging one year, oo nga
Yes, ma'am.
Eh, di may nakapagkuwento nga po sa akin na ano, eh, kapag damage of property po pala 'pag inabot ng one year at na-expire Wala na silang sagot
naman, no?
Opo.
dun, parang
Pero ma'am, ang amin lang din po, magtripling ingat na lang din po.
Yes po, mm.
Opo. Um, syempre ayaw din po natin ng disgrasya. So pag nasa ganun ma'am, medyo konting minor lang.
Yes po.
Opo. Ingat lang din po
Yes, yes.
Yes po.
tayo. Kasi sunod-sunod din po yung mga ganitong insidente na lumalapit sa amin.
O
So sana po, um, tripling ingat po tayo sa daan. Yung anak po ninyo ma'am, um, okay naman po. Kamusta?
Okey na po, nakakapagtrabaho. Kaya nga po lumapit kami dito kasi February twenty-eight magwa-one year na po yung
Sige po. Ah. Apo.
Mm-mm.
Basta ma'am, sa amin po, um, aayusin po natin to.
ano.
Makukuha po ninyo yung lahat po ng makukuha, mga dapat na makuha. At uh, sasamahan po kayo ng reporter po namin, ma'am, ha?
Okey.
At least nagbigay na rin po ng word sa atin si Vice Mayor at uh, si Mayor na babayaran na po kayo, ma'am.
Maraming salamat po. Opo.
Salamat po. Magandang hapon po.
Salam maraming salamat po, sir.
Ah, okay, thank you rin po ha, Ma'am Edna Oliva.
Ayan.
Schedule na lang po natin, ma'am. Thank you po.
Ayun, thank you.
Magandang hapon po.
Thank you po.
Okay.